Saan irereklamo ang tiwaling barangay official? Share this legal life hack dahil may kapangyarihan tayong panagutin ang mga abusadong opisyal. Hi po, Sir Chel. Yung kapitan namin sa barangay, kaka-elect pa lang, halatang korap na. Safe na safe sa huli at parusa ang mga kaibigan niya. Isang tawag lang sa kanya, lusot agad. Pwede bang parusahan pagka ganyan? Saan po yan irereklamo? Katatapos lang ng eleksyon, abuso agad. Naku! Klaro sa Local Government Code, ang elective officials ay pwedeng ipadisiplina o ipasuspende base sa maling gawain, kasama ang misconduct in office at abuse of authority. Ang reklamo o verified complaint laban sa sinumang elective barangay official ay pwedeng isampa sa Sangguniang Panlungsod o Sangguniang Bayan na may sakop sa inyong barangay. Pwede rin itong ireklamo sa Office of the Ombudsman. Sa sitwasyong nabanggit, malinaw na may maling ginawa ang kapitan. Ang pagpapatupad sa batas dapat pantay at walang kinikilingan. And that's your legal life hack, mga anak. Follow for more.